At dahil Pasko, panahon ng mga reunion at pagkikita, pagtatagpuin namin si Aling Bising at ang kanyang mga paboritong alaga.
Hindi, hindi. Ah, sila nila. Aling Bising! Stoy!
Ano?
Ba't ako niyo pinagmumura?
Huwag ka magmumura.
Mumura pa, oh.
Akala ko wala kayo dito.
Ano?
Kahapon pa ako tatlong araw na ako dito eh.
Ha?
Tatlong araw ka na dito?
Ginagawa mo rito.
Pupunta ka dito.
Hinahanap ko kayo eh.
Ah, talaga ho.
Hinahanap din kita eh. Apat na, apat na araw na kitang hinahanap.
Talaga ho, kahit hindi pala namin kayo hinahanap, hinahanap niyo rin ho sila.
Pupunta na, pupunta ko nga sana sa Channel 7 ito kung wala ito eh.
Buti na lang.
Buti na lang, dyan si Ma'am Jessica, oh.
Buti na lang naka... Kung di ka nakausap ni Jessica, nalinti ka na dahil wala kami sa Channel 7.
Oo nga, dito ho sila eh.
Mas Maria, nakahahanap ko.
Bata pa si Aling Bising, Jess. Ano siya, ah, siya na yung nagtitinda ng sigarilyo sa kanto ng Letran. Yung mga pare, bawal ata nagtitinda ron, siya lang ang pinapayagan.
Oo nga daw.
Siya lang yung nando doon.
Tsaka binibilin daw ho kayo nung mami nyo sa kanya.
Oh, ma- daddy o mami, bibili sa kanya pagka yun. No. Tsaka pagka wala kaming baon o kulang ang baon namin, uutangan namin. Dito naman.
Nabayaran nyo naman ho lahat ng utang nyo sa kanya, Tito.
Yun ang...
Nung, nung vice mayor na ako, may mga naiwan ng college kami, may mga naiwan na
Ah, talaga ho?
Ano, nakaiyak tuloy ako.
utang.
Kayo po, bossing. Wala kayo utang kay Nanay Bising?
Ha? Hindi, wala akong bisyo eh.
Wow.
Ah, talaga ho.
Ten years old ka lang.
Ten years old siya, nag-umpisa. Meron siyang, ano, meron na siyang anak sa UP, meron siyang anak sa Ateneo.
Ah, talaga ho?
Nagtitinda rin ng sigarilyo. Ano ang alam mo? Nag, ano, nag-aaral.
Akala ko, Tito Sen talaga ho.
Opo ka muna, opo.
It brings back iba-ibang klaseng memories eh. Meron masasaya, may malulungkot na alaala. Kasi alaala dahil, ayun, katulad nun, nakikita ko si Aling Bising, naalala ko din yung mga panahon na pinapagalitan ako ng mami. So naalala ko, <laughs> mami. Pag nakikita si Aling Bising. Imagine, araw-araw nakikita namin siya. Every day of our uh, high elementary, high school, and college life.
College. College.
Every day, pagpapasok.
Locker din siya.
Mm.
Locker ng mga libro, notebook.
Iwanan niyo ho siya ng mga...
Iwanan na, iwanan siya pagka nanay.
Lahat.
Ganyan.
Mga uniforme sa akin.
Lahat po ba ng mga Sotto brothers nagdaan kay Nanay Bising hanggang mula sa inyo hanggang kay Bossing?
Oo. Oo. Oo.
Kasi kayo po bunso, di po ba? So, paano po yung nakita niyo ho silang lumaki, nanay?
Hindi, iniwan kasi sa akin ni, ni Senador.
Ah, iniiwan yung tatay ho
Senador Vicente Sotto.
Yung
nila.
Oo.
Yung lolo, oh.
lolo, yung lolo ko, taga-Letran din yun.
Mahilig siya sa mga bata. Mahilig siya mag-alaga. Dapat siguro nagtayo ka ng daycare center doon.
Eh, pag napapanood niyo po si Bossing, eh si Tito Sen, oh, senador.
Eh,
Pinagmamalaki.
Proud kayo.
Pinagmamalaki mo kami.
Pinagmamalaki mo kami.
Oo, siyempre.
Ano kami?
Ang pinaka-highlight ng katangian niya, mapagmahal ng kapwa. Oh, kaya kami, na, lahat ng ha- halos na estudyante ng Letran napalapit sa kanya. Alam mo na, siyempre, nagkita tayo.
Baka naman.
Nakaiyak ako tuloy sa iyo.
Masaya silang nagkamustahan pero si Aling Bising hindi naiwasang maluha.
Galing sa amin ni Vic.
Yan.
Hmm.
Ito na.
Bulsa, bulsa.
Mga bayad yan. Bulsa.
Eh, bayad na ako sa kanya matagal na.
May tubo pa yun. Ilang taon na yun. Okay, Nanay Bising.
Oo. Ito.
Merry Christmas, ha?
Merry Christmas.
Ay, happy. Thank you.
Ito pa.
Ay, salamat.
Huwag, huwag.
Noche Buena package!
Eh, hindi mo ititinda ito, ha? Kakainin mo ito.
Noche Buena package yan. Para sa Noche Buena.
Bago naghiwa-hiwalay, syempre, picture taking muna. At sa pagkakataong ito, may maitatago ng remembrance si Aling Bising.
Masayang masaya ako dahil nakuha ko na naman itong retrato. Ito, haba, remembrance ko ito hanggang sa akin. Hindi ko naman ito bibigay.